Tumutulong na si Art Paangat. Kaya, Art, shoutout mo lahat ng channel namin, Art.
Hindi, ang sinasabi ko, kung basher ka at naiinis ka ngayon sa ginagawa ko, nako, mag-scroll ka na lang dahil maiinis ka lang talaga. <laughs>
Correct.
Ang dami nanonood sa TikTok din, no?
Konti na lang ang TikTok eh.
Sabi ni Mark Moneva, Boss Diwata, tuloy lang sa goal mo.
Pa-share po ng live.
Dito kami.
Kanina nasa 1, nasa 1K.
Pre,
Suporta sa'yo.
May na yata
pabilihin mo si
Yan.
internet.
Thank you,
Diwata, pre,
Ah, mahina.
sir.
yung live natin, pre.
Oo, nasa 1K na kami dun.
Alin yung?
Yung tatlo,
Hello po, Ma'am
Ah, yung
tatlong setup na.
Ninita Garcia.
May na internet.
pwede.
Shout out po.
Wala. Okay na yan. Okay.
Oo, okay na yan.
Saan ko din?
Kailangan mo yata magpakabit pa ng isang internet na solo mo lang eh.
Pwede.
Di na.
Para ikaw lang.
Di. Yung kagaya kay Black na setup sa tripod, tatluan.
Tatlo hard na lang.
May ano pa ako doon, may mga kasirola.
Hindi, yung internet.
Internet lang talaga.
Hindi, malayo kasi yung
Yung internet mo.
Oo, may mga kasirola ako doon.
ano, malayo kasi yung
Yung pang giveaway ko.
Hindi, dati malakas.
Pre, akin na plastic.
Dati na.
Basta sabay-sabay na.
Swerte lang Para mas marami tayo.
Swerte lang yung makakakuha. Oo.
Shout out pa rin sa inyo.
Ilan to? 50.
Palitan mo yung
Yung brother ko mga talaga ito, may 40. Ay, 80.
Basta ba, ano, maano
Pre, baka sobra na yan, ha?
Dalhin namin yung
marami.
Na ano?
ano bukas, kaserola.
Ano?
Kaserola.
Ano yan?
Kaserola. Lutuan. Kasi yung mga binibigay ko kasi, may kaserola siya, may kaldero siya, ganun.
Ah?
Diba may bigas ka na grocery ka.
Baka mahirap pang lang.
Anong pinta ng sakyan niya? <laughs>
Bagay.
Shout out ha sa mga viewers natin. Hello.
Ubusin na lang yan.
Isa pa, marami pang plastic eh.